For today's videos mga kabagtak lamok, pasensya na kayo, ngayon lang tayo nakapag-upload ulit, nakapag-vlog ulit. So nandito ba tayo ngayon sa bayan ng Carcar, Carcar City. So mag-U-turn muna tayo doon sa kanilang simbahan, yung ah, church, kanilang heritage ng pinakalumang church dito sa Carcar. Ayan, pasaka tayo dito. So tingnan natin, mag ano lang tayo, mag-U-turn. Oh, nasa konsihal. So tingnan natin yung mga heritage nila dito. Yan. Ito yung plaza nila. Oh, marami mga kainan dito mga kabagtak. Yan, may mga kainan dito. Ito pala yung simbahan nila. Ngayon, ngayon pala tayo nakaano dito, nakaapak. Yan, ang luma nilang, may lumang bahay dito mga kabagtak sila mo ko before tayo pupunta sa sementeryo dito sa Carcar. So tingnan natin dito. So may museum sila dito, museum. Ang lumang bahay. Yan. Ang lumang bahay ginawang museum, Carcar City Museum. So libutin muna natin dito sa kabila. So yan, mayroong paaralan dito ng luma. May lumang paaralan dito, Saint Catherine's College, Centennial Building. Oh, nineteen ninety-five pa ma'am day. So ito yung simbahan ng mga kabagtak. Maganda yung simbahan. Yan, luma yung simbahan, no? So ito yung simbahan ng mga kabagtak. So dito imimisa yung mga patay bago ilibing sila. Yan. Piniplace lang natin yung mga kabagtak sa lamok. Ngayon lang tayo nagkapag-vlog-vlog sa tagal ng araw at sobrang busy natin sa trabaho. So inuuna natin trabaho mga kabagtak sa lamok kasi wala tayong sahod ng YouTube. Kunti lang yung mga views natin sa mga video na ina-upload ko. Yan. Umikot lang tayo dito mga kabagtak. Yan. So, so ito yung rotonda nila, ang pinakalumang rotonda dito sa Carcar. Yan. Lumang rotonda ng Carcar, Cebu. Yan o. Yan. Kitang-kita nyo?
Yan ang lumang rotunda dito sa Carcar. So bago natin mapuntahan yung sementeryo, mapadaan tayo dito. Makakadaan tayo dito. So bago natin mapuntahan yung sementeryo, ito yung mga mga tindahan ng mga chicharon, yung mga delicacies dito sa Carcar. Yung mga pasalubong area dito. Yan. So along the road sa Carcar, sa kanilang main highway. So makikita natin sa daanan, maraming talagang magtitinda dito ng mga chicharon pang pang high blood. Oh. So kita nyo mga kabagtas lamok. So place lang natin. So ayan mga kabagtas lamok, papasok na tayo sa sementeryo ng Saint Martha Cemetery dito sa Carcar City, Cebu. So ayan, papasok na tayo dito. Oh my God. Ang daming tao mga kabagtas lamok. Kabagtas lamok, ang daming tao.
Kahoy na ba? Ano ba ang kahoy? Di ang kahoy. Tuyok sila. Ang kahoy ko.
So ayan, welcome back mga kabagtas lamok. So ang daming tao kanina. So napadaan tayo sa entrance, maraming nakighatid sa libing, may naglibing. Ang daming tao, hindi tayo makadaan. Uh, pero napadaan pa rin tayo, nakadaan pa rin tayo. So ngayon, mag let's explore again dito sa Carcar Saint Martha Cemetery. So shoutout pala sa inyong lahat, yung nagpa-shoutout sa akin. Uh, shoutout sa inyo mga kabagtas lamok. So pasensya na kayo. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi sobrang busy. Inuuna natin yung trabaho kaysa pag-vlog kasi wala tayong sahod. Wala tayong sahod ni YouTube. Minsan lang tayo makasahod. So ngayon, balik tayo sa pag-vlog kasi nami-miss ko yung content na ganito, yung sementeryo. So samahan niyo ako mga kabagtas lamok, shoutout sa lahat niyo sa inyo. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. So shoutout sa inyo lahat. So samahan niyo ako.
So, gumala na naman tayo. So, merong mga kabagtak sa lamok. Ano kaya kinamatay niya kabagtak sa lamok? Si Jamaica. Jamaica Maglangit. So, yung puntod niya ay nilagyan ng rehas. Nilagyan ng rehas na bakal para hindi siya hindi manakaw yung puntod niya. Sayang yung buhay mga kabagtak sa lamok. Bakit siya maagang pumanaw? So, isinilang sa June three, two thousand six. Di namatay siya August ah uh, ano, August eighteen, twenty twenty-three. So, i-compute natin kung ilang taon na siya ngayon. Ah, ilang taon siya namatay mga kabagtak sa lamok. So, okay, open natin cellphone. Yan. So, two thousand six. Yan. Minus twenty twenty-three. Yan. Ayan. Kinocompute natin mga kabagtak sa lamok. So, ang edad niya ngayon ay seventeen. Ah, seventeen siya namatay. Yung edad niya. Ang bata niya mga kabagtak sa lamok. Ano kaya kinamatay niya mga kabagtak sa lamok? So wait a moment mga kabagtak sa lamok, i-search natin sa Facebook. So yan guys, hindi siya ma-search sa Facebook. Hindi ko siya ma-search sa Facebook. Para naman ano natin ma- ma-review kung anong kinamatay niya. Baka man na po sa Facebook. Pero wala, hindi ko siya ma-search mga kabagtak sa lamok. So pasensya na kayo mga kabagtak sa lamok. So seventeen years old siya. Kawawa, kawawa naman mga kabagtak sa lamok, ano kaya kamatayan niya. So hindi natin malaman. So yan, ang pag-ano na lang natin, pag-remember sa kanya. So yan. Kung, ah, yung buhay niya, konti lang talaga yung buhay niya dito sa mundo. Kasi kinuha siya seventeen years old. Baka may sakit siya mga kabak kabagtak sa lamok. Uh, kondolensya sa pamilya. Yan. So yan, dito tayo sa pinakadulo ng sementeryong ito. So magpapalipad tayo mamaya ng drone mga kabagtak sa lamok. So may dala pa tayong helmet. So din dinala natin yung helmet, baka manakaw tong helmet natin, wala pa tayong magamit. So yan. May ano dito mga kabagtak sa lamok. May kalansay no. May kalansay nakabukas mga kabagtak. Grabe ang baho ng tae. Ah, may tae. May tae, may tae doon no. Ang baho. Yan mga kabagtak sa lamok, may may kalansay na pinabayaan no. Grabe. Yan.
Pinababayaan na kalansay mga kabagtak. Grabe ang baho ng tae kanina mga kabagtak sa lamok. So dito yung mga kabagtak sa lamok, marami na nakabukas talaga dito. Ah, pinaalis sa mga yung mga patay. Kasi gigibain na ito, sabi ng pare. Yan. Papalitan na ito ng bago. Yan, mga nakabukas na. Mostly yung lahat. Kukunin na talaga dito. Ang tahimik dito mga kabagtak sa lamok. Yan, mga lumang mga lumang nitso dito mga kabagtak. Yan. Whew. Grabe ang init mga kabagtak sa lamok. Nasisira yung nasisira na yung ano natin. Yan. Nasisira yung hinapay natin. May bata pa dito mga kabagtak sa lamok. Tingnan, may bata, may bagong libing dito. Bagong silang na bata mga kabagtak. Ano kaya nandito? Walang kakaiba dito mga kabagtak sa lamok. May nakabukas mga kabagtak sa lamok. Kabagtak sa lamok, may nakabukas dito. Tingnan natin. Meron pang laman oh. Yan. Wala na yung ulo. Yung katawan na na katawan na natira mga kabagtak. So, bangkay ng babae mga kabagtak sa lamok. So, hindi ito makita kasi ang itim. So, hindi pa naagnas yung katawan niya. Yan. Nawala yung ulo. Yan. Meron pang kabaong dito. Yan o. May kabaong pa sa loob. Huwag na natin na, hindi, meron pa dito.
Yan, dami pa dito. Nakabukas lang.
Ambo kay radyo. Ambo ko. Pila gusta.
Tingnan nyo mga kabagtak sa lamok, merong may nakabukas din dito mga kabagtak na nyo. Yan. Hindi pa naagnas mga kabagtak sa lamok ko.
Subscribe. My channel, like and subscribe. This is Life of Bangga.
Yan, hindi pa naagnas. Ipopo. So ilalapit natin yung kamera sa malapitan mga kabagtak. Tingnan nyo mga kabagtak sa lamok. Yan, pinabayaan na oh. Yan. Tingnan yung mga kabagtak sa lamok. Yan. Katawan ng babae yan mga kabagtak sa lamok. So dito mga kabagtak sa lamok, mayroong mga tinatapon mga patay dito. Dito tinapon mga patay mga kuan idol. Idol ng bayan. Ang dami mga tinatapon dito mga kabagtak sa lamok.
Na dito ay na.
Ano dito? Ah, mayroong pista. Dito sa kabila mayroong mga bahay na mayroong atop mga kabagtak, at yung mga bata dito nag-ala Spiderman. Oh, subscribe.
Please subscribe.
Grabe inita eh.
Init kayo.
Yan, mga tinapon yung mga kabaong dito na mga mura, pero yung mamahalin hindi dito itatapon. Yan, so kumat kumatkatkat sila. Wala bang kuryente?
Please ay subscribe.
Oh, please libang tae.
<laughs> Dili.
Asan nyo? Da, da nyo ah?
Kaya sa nang live ba oy?
Yan. Lumalibang sila, lumalibang. Alilibang tayo kasi kalibangon tayo eh. Kumakalibang na ako.
Sundon na to, sundon.
Nanay ka na tumoy ay. Ah,
Live ba siya?
Oh.
sundan niyo daw.
Sunod ko ni mo ya.
Dito tumoy ah.
So dito tayo dadaan mga kabagtak sa lamok. So malaking sementeryo ito mga kabagtak sa lamok ng Saint Martha.
Patahan dyan.
Oh. Apil mo sa kuan ha, tanawa yung video sa kuan ha, kung vlog ha.
Nag-live ba kayo?
Kasi nga yung bagay ah.
Bernil John T V. Yan, merong kamansilis dito, malaking kamansilis. Ang nagtanim dito yung mga patay. Ha, merong lapida dito. Naglain yung tae natin. Grabe ang init ng panahon. Ang init ng panahon dito mga kabagtak.
Kits.
Oh, pak. Say, say, sayaw. Oh, kana. Lah, may mga bukog dire.
Naya. Bisaradan.
Ang daming mga ano dito no.
Mga bako, mga bako sekarang dre.
Nag-live.
Whew. Bakit uh, tinatapok yung mga ano dyan?
English.
So this is the pang-English, pang-English para masabtan sa mga televiewers natin. So this is the libingan of the graveyard of the people.
Hindi kay kasabotan na di ko.
Yan.
<laughs> Kasabot ka, Rick.
Oh. Whew. Kakaiba yung sementeryo mga kabagtas lamok kasi maraming mga patay dito. Mga bata dito for the challenge mga kabagtas lamok. Oh, pasok, pasok. Pasok. Oh. Yan, pumasok yung mga bata dito mga kabagtas lamok for today's video para sa mga reels mga kabagtak yan. Pang reels ha. Higdag no, gagsing ko.
Gig, gig.
Gi.
Hindi ako eh.
Higda, higda, gagsing ko gi.
Spiderman, Spiderman.
Oh, gi.
Ikaw Spiderman.
Gi gagsing ko para sa reels ba reels. Gi higda, higda.
Dito,
Bisa ba?
Oh, para sa reels singko gi kana. Hmm, higda, higda.
Hidag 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 hidag.
Gi. Ya, pakita lubot ni. Para mabayar bayaran ba para mabayaran gi.
Gig ko to. Pakita, pakita.
Ah, mo Spiderman lang kana kana.
Ya, Spiderman ang ambak ya.
Oh. Kaya mga bata diri mga kabagtas lamok nag Spiderman.
Ya, magayat dire ya.
Yan. Oh, na shout out ni Masad lo. Nay kwarta dong, laptop. Na. Tanaw na nay laptop dong.
Bukang flight uy. Parang ano? Di mo kwarta ya. Spiderman layat.
Ha?
Di kwarta.
Usa rin natanaw ko no.
Bukog.
Kwarta no eh.
Lamig ko ya.
Na, natawa. Kwarta lagi na.
Singko na, kwarta na.
Na, daan pala yung kwarta.
Ambak driban.
Uy, wala naman. Gikit-kit gikit. So ayan mga kabagtas lamok, meron kami pupuntahan. Meron kami pupuntahan kasama yung mga bata dito mga kabagtas lamok. Yan.
Nga ni Doy.
Kasi titingin sa
Anga oy.
Loh.
Nay lubok.
Di tadi daghang kuan ni nang
Dia diri ya. Dia di ba? Dia ya. Dia nay buko ya.
murag pista dia dong ba?
Kita ka.
Gasog ba? Gasog ba la dong no?
Ya buko, buko buko. Dia na ya, bubong na ya.
Asa masa aw?
Ya buko buko. Ya, ya buko buko. Wala mo ya.
Oh.
Ipit ani.
Sige sige. Loh.
Dadi ya.
Kisa. So meron na nagkot dito mga kabagtas lamok. Ikapag no dong.
Para makawagtang na sila mo. Oh!
Gigi. Oh.
Mundo ha?
Oh, kana na. Oh, nag-challenge sila mga kabagtas lamok ha. Nani mga kulam diri dong, kulam. Kulam ba? Wa mo kita mga kulam diri.
Kulang.
Pero mga garing magaring.
Ah. One.
Garing ba garing.
Ang dami mga bukog dito mga kabagtas lamok oh.
Ya, ya.
Tingnan natin dito sa kabila.
Wala man tayo sa market yun. Meron na ito po.
Market T V.
Market T V. Ya, maglupad niya ato dati ya ba. Di na pabot. Ya, sa tayo ko ya, pero padrumo.
Loh. Ito yung mga buto na hindi pa kinuha mga kabagtas lamok. Ang dami mga buto rito.
Di bukog.
Lating no dong.
Bukog man zero.
Ah, meron pa mga rebulto dito sa mga santo. Ayan oh.
Putol. Pusporo. Uba.
No?
Pangitang tango.
Akong gilis dun.
Ang dami mga buto rito mga kabagtas lamok nasa sa loob ng mga traba oh.
Ano ba? Coba.
Ang dami ng kumakain ng mga patayo ng Jollibee. Ay, lamiag. Lamiag sa nakoy.
Jack. Purot naman.
No, grabe ang dami mga rebulto ng mga santo rito mga mga kabagtak sa lamok.
Pagkain. Amen.
Bakit dito tinatapon yung mga ba, mga rebulto dito dong?
Ano nang bukog ya?
Anong mga nalalaman niyo dito sa sa mundo ng mga patay?
Nang bukog ya. Yan, ano ka? Sa Bagyoan.
Kabalo.
Ah, uh, Agi Bagyo? Ah, uh, no, ang dami po dito.
Ano to nang bukog ya? Amen.
Hindi kayo matatakot na matatakot.
Hindi. Hindi.
Ah, hindi daw sila matatakot na matatakot.
Hindi.
No. Yan oh.
Si Cedric, di ba madok? Kagabi eh. Anang unya no, putol.
Wala nang wala nang ulo.
Nyo, ito pa niya.
Sino kumuha ng mga ulo diyan mga rebulto choy?
Ya, kaya mo bata.
Ha?
Tara no. Ako na lang, ilis na ako.
Oh, fighter dito sa mundo ng mga patay.
Fighter.
Oh.
Ano pa diyo?
Street fighter.
Ano pa diyo? Fighter ay.
Wa.
Jaka ko.
Asam na pulupad ka na dito masangit ba?
Dito
Dato ya.
Go, ne biyabas mo na.
kawan.
Lo kadako.
Tara mo na hinog na na.
Di mo na bayabas. Bunga.
Bungo niya.
Bunga na niya, bunga na. Oh, bunga niya, pantay na.
Basin
Wala, ya. Pilik.
Ah, naya ba dire ya gabi.
Basin hinog ba no? Lamig na panitan.
Nah, bye.
Oh.
Ya, ito daw magpalupad ko niya.
Oh.
Ya, nadi ko hawan ko ya.
Nagsaba ha?
Ba.
Walay magtorjak dire dong.
Naa, naa.
Eh nagabi ba? Walay magtorjak dire?
Dagan.
Dagan? Mamuso. <laughs>
Taga Minteryo jo mo vlog ya.
Ha?
Taga Minteryo jo mo vlog.
Oo.
Okay, kita nakaabat ya.
Wala pa.
Murag na may na may vlogger na sa Facebook ko niya. Mag Minteryo ya ba.
Tojak T V R.
Kinsa kinsa?
Tojak
Ah, di na mo mapli dong. Sayang eh.
Ya, video mi tagay mi tagis-gis.
Nagsaba.
May nakadagya.
Dong, nga nang siya nagbantay na dong.
Tagay mi tagis-gis. Ako mama ya.
Eh mo na mama? Ah.
Di ako lolo, matay.
Ay, nagbantay no, nagbantay no.
Nagbantay.
Isog na sa.
Wala na na, mga narabay gigunit oh.
Ano ka nagsabanta diha?
Video mi ya tagay mi tagis-gis.
Opo pa matakita sa tong video niya sa.
Ito na, nakita mo video. Yan, ang kay cellphone niya. Ya. Lumuli na ka daw. Ngayon yung cellphone.
Asan niya dong?
Dira ba baw?
Koy dong ato ta sa Argao na.
Na.
Angkas motor na.
Ya, ako
Ang kandila, nawa ang kandila, asang kandila no?
Kawat na.
Dire na kababalagan di sunahan.
Oh.
No, nasa.
Tanaw to na kababalagan dia.
Ay, missing kuya.
Oo.
Ay, missing kuya ha?
Oo.
Ya, upo
Vlogger. Videohan mi ya, be.
Oo, ay saba.
Video
May kasama ko dito.
Videohan mi ya.
Ang dami yung kasama mga kabagtag sa lamok ko, yung mga batang batang ligaw dito sa sementeryo.
Vlogger. Sir, gangster mo ya. Kuyog na mo ya, gangster.
Batang trio ya.
Oo.
Hisog tanan ya.
Lo. Uy, mga kuan dito, uy mga mga chicks no.
Ni Ya, na era gani gangster.
Ano tao dire?
Gago, jeans.
Kay kuha mo ko nang way bayad ba?
Ang kanang gini ako.
Nagi kuha ang biskwit dong. Unahan mo.
Nagbuhat ang big
Lah, napay mga chicks oh. So wala na mga kababalaghan dito dong.
week. Big big weeks. <laughs> Big weeks.
Gik. Init yung mabugdag sa sementeryo dong eh. Madato tong skin white ba? Lah, ang laki ng puno doon no. Bakit marami mga puno dito dong? Dahil ba sa ating natures of lovers?
Gangster. Gangster Kotero. Kay langgam diri.
Ang dami ng mga kababalaghan dito ah.
Yan, nakakuha mi.
Ito lando na kanito yo.
Ya, ya, ya.
Oo.
Yan na.
Loh, may bukog mo. Bitbita ko ng buko, ako bukog dong. Kuha ang bukog ba? Ipakita.
Pitak le.
Limpyo naman, limpyo naman. Ipakita dong.
Di ko ma.
Ipakita ba sa video?
Ga ganga jis le.
Limpyo naman na.
Gaga jeez.
Guys, oh!
Hindi mo nahugaw.
Guys, oh!
Piste na may lamig. Atay, pinahit sa nalamigas mga kabagtak sa lamok. Pinahit sa nalamigas, dami mga lamigas oh. Yung sa Tagalog, langgam. Mm, yung sa atin, lamigas.
Lamigas.
Oh. So, bitbita na dong.
Walker. Pitak le.
Bitbita.
Okba.
Kisa ng buko ka. Bit kuha ko dong.
Matay sona.
Kuha ba kuha?
Makasa kaniya.
Di. Limpyo na. Di mo na. Kuhan. Mm, para ma
Hilom lagi Cloyd.
mm, para ma-viral kan kana. Lo. So ito yung bata ng sementeryo, hindi natakot ng mga bungo-bungo.
Ay butang ra.
Yan oh, bitbita dong. Kuha ko na, bitbita ba? Di lagi.
Subagang mo ba para mabuak?
Di lagi na.
Ay ay, bat murag bato ang mo.
Kuha na ba, kuha na.
Mula natin tira natin.
Hmm. Na may buto dito mga kabagtak sa lamok na. Nasa gilid lang yung buto mga kabagtak sa lamok.
Uy, bong.
Na.
Tugwa.
Di, di pa buto ba?
Kamu bukog te.
Hmm.
Di.
Wala na ilain diha.
Napa? Patiran.
Ano to?
Wala sa to kapit gilubog na ya ya.
So mga bata dito mga kabagtas lamok. Ha? Ayo kasamanta na.
Kaya na basi makabuhi na ba?
Ah, na na oh, na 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 mo no.
Ata.
Basi mamat ma.
Daghan na limigas eh.
Basi mamat mabuhi na ba?
Huh. Dong, na tubig oh. Dong. Tubig dong. Ang dami yung Jollibee. Sinong kumain dito na hindi tinapon ng maayos? Sino nagla nagtapon dyan na hindi na tinapon maayos? Yan, kartehin nyo. Yan. Yan. Oh. Pak. Oh. Dong. Wala may bukog dong. Dong, wala may bukog.
Ano ba?
Asa mo bukog?
May kamay.
Asa bukog sa manok dong?
Asa mga asa mga manok na dong? Wala mga manok lagi.
Pagpagi ba pagpagi kuya.
Ha? Ate ga.
Yan, nagitgit yan. Yan, naigiyan ng tik. Kaya may gamita.
Oh, gamit gamit.
Tubig para inom.
Ah, sa- ah, salamat sa singko ya.
Salamat sa kuya.
Ah, hanggang sa muli, paalam.
Hanggang sa uli,
Na, na dito sa sementeryo ng Carcar City, A K M G S na yan. Go, gigi. A K M G S na yan. Woo! Woo! Ah, pakita lubot, kita lubot. Pak, viral.